Alam niyo ba guys, kakagising ko lang na makita ko itong tumataas na naman yung tubig dito sa aming mini pool sa likod ng bahay namin. O, dito lang yun sa amin, wala kayo niyan. Bigla akong tinignan yung mga sinampay at naisip ko, what if maputol kaya yung sampayan dyan? Mababasa kaya ulit yung mga damit dyan? <laughs> Uy, joke lang. So, ganito pala yung hitsura doon sa likod ng bahay-bahay dito. Yes, tama po kayo, yung nasa likod po namin ay ilog or kung tawagin namin, salog. O, shala. Pero yung salog na ito, alam nyo ba? Na ito halos, syempre hindi nyo alam, na ito halos ang bumubuhay or patuloy na bumubuhay sa mga tao dito. Syempre hindi nyo alam yun, ano ba? Actually, unang beses ko pa lang itong iikutin at mapupuntahan. Syempre, isasama ko kayo para may mai-content. At nasabi ko nga pala kanina na ito halos ang bumubuhay or kabuhayan nila dito. Kaya sobrang laking tulong nitong ilog sa amin. Alam nyo ba yon? Syempre, hindi nyo alam. <laughs> So, ayan, pagpasok pa lang natin, puro kanipaan na yung makikita natin dyan, guys. Oo nga pala, kasama natin dito si Tanggol. Ang aming tanggol at tagapagtanggol. Kayo lang may tanggol. Uy. So, habang papalayo ng papalayo nga kami doon galing sa bahay, tanong ako ng tanong kung malalim na ba dito na part. Kasi alam nyo yun, I can't swim! <laughs> Char. Hindi ako marunong lumangoy. What if tumaob tong bangkang to? Kaya ba akong sagipin tong kasama kong to? Charos. So, yun yun. Alam nyo ba guys, ang tagal kong nagyayayang magpaikot dito. Ano kaya nakain itong kasama ko at ngayon lang niya naisipang iikot ako. At alas, isipin nyo, anong oras na? Ang taas ng araw, B. Ang init. Buti na lang maganda yung view, kaya okay lang. Tsaka ang sarap ng hangin dyan. Uy! Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Malamang hindi nyo nakikita. So anyway, let's go back to our main topic here. Sa mga hindi nakakaalam, ang sasa nipa na nakikita nyo dyan sa paligid ay isang halaman. Or mismo yung mga dahon niya na mahaba, yung green, hindi ko alam. Basta yun na yun. Eh, research nyo na lang. Nag-research kaya ako. Huy. So ayan, ginagamit ito sa paggawa ng iba't ibang klase ng produkto, katulad ng bubong, paggawa ng bahay, dingding, at kung, so, isahin na lang natin, sabihin na lang natin, ginagamit ito sa paggawa ng bahay kubo. Lalo-lalo na dito sa amin sa probinsya, usong-uso pa dito yung bahay kubo. Ano, alam niyo yun, pag nandyan kayo, puro yung maririnig nyo lang yung ganon. Kayo na lang mag-imagine kung anong hayop yun. <laughs> Okay, at ayan, nakikita nyo na yan yung mga view. As in, sobrang lawak ng kanipaan. At alam nyo bang hindi lang yung sasa or nipa yung kabuhayan namin dito, be. Dahil dito din sila actually, kasama na yung partner ko, yung sugar daddy ko. <laughs> Huy, ang landi! Kung napapansin nyo, iba na yung flow ng tubig dito kasi ito na yung pinakamalalim na part. At ang part na to ay ang maging part ka ng buhay ko. <laughs> Huy!
At itong part na to ay dito din sila minsan naglalagay ng bubo. It's not just really bubo that you know, ha, that you're such a bubo. <laughs> Hindi ko kasi alam kung paano siya i-pronounce, pero sabihin na lang natin pang-trap ng alimango. Na kapag pumasok sila doon, shala, may ulam ka na bukas. At ang alam ko guys, dyan rin sila kumukuha ng mga fish na pinapanglagay nila doon sa kanilang bobo. <laughs> And minsan, meron din silang nauuwi mga fish na maliliit. Yung alam mo yun, pang araw-araw na ulam. You know what I mean. So nakikita niyo ba yung view, guys? Ang ganda. Kasing ganda ko. <laughs> Charis. So ayan, diba? Sobrang nakaka-amaze yung beauty ng ating kalikasan. At dapat nating pangalagaan, hindi tapunan ng basura. <laughs> Uy, nagpaparinig. At ayan, pauwi na kami niyan guys. Inikot lang niya ako actually kasi may pasok pa nga ako. At biglaang ikot lang yan, B. Gusto ko nga pong pumunta dun sa malayo eh. Kasi syempre, malilate naman ang person. Kaya yun, umikot lang kayo. Tingnan nyo, iba na yung flow, iba na naman yung tubig dyan. Kasi wala na kami yung doon sa malalim na part na area. Pwede na akong maglangoy-langoy dyan. Uy, hindi ka marunong. O, ayan na guys. O, diba? Malapit na kami dyan. Iikot lang yon. And, shala, ang ganda ng view. Hello! Ganda ng view, guys. Papansin nyo ba? Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Oo, si Tanggol yan. <laughs> Ang cute ni Tanggol. Ano ba yung nakikita, guys? Nakikita nyo ba? Malamang hindi. Hindi ko alam kung nakikita nyo yan eh. Ang ganda, no? Oh my God. Ano kaya feeling pag dyan ka nakatira tapos wala kang mga bahay-bahay, wala kang kapitbahay, kahit magbardagulan, magsigawan, magbatuhan pa kayo ng asawa mo dyan. Pero alam nyo ba guys, sabi nila nakakatakot daw dyan kasi sobrang dilim pag gabi, sobrang tahimik. As in, yung mga kuliglig lang yung maririnig nyo. Hindi ko alam, hindi ko pa naman na-experience yan. Sabi niya nila sa akin kasi nga, dyan na halos sila lumaki at lagi silang nandyan sa ilog kahit gabi. So, napapansin nyo guys, nakakakita na kayo ng mga bahay dyan. Ayan. So, yan na yung pinanggalingan natin. At ayan, malapit na nga tayong dumuong sa ating barko. At ihanda na ang iyong gamit at mag-seatbelt na kayo. <laughs> Wala seatbelt. Ito na, ayan na yung pinakalikod niya guys. Diba? Actually, madami pang mga bahay yan doon. Yung sa amin din doon sa pinakagitnang area. Ganon. Yun lang. Bye!